Okay na? Teka lang. O, papikitin mo na yan. Papikitin mo na. Si tatay, pakilang. O, pikit lang ha. Lahat na sasabihin ko, Jonel, gawin mo ha. At kung hindi man ako marinig ni tatay, ikaw na lang mag-ulit sa kanya ha. Pero, wag na wag mong padilatin, okay? O, sige. Diyos sa mga Diyos sa mga pangalan tao, mga tao, mga
Aha. Okay. Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, tinatawag ko ang espiritong nagpapasakit sa taong ito. Pumasok ka sa katawan ng taong ito upang makausap ka sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos Ama. Sa Torah Reproteneta Parortas, Diyos ng mga Diyos, Diyos na punong pinagmula ng mga Diyos, Diyos ng kataas-taas ang mga Diyos, Hari ng mga Diyos, Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, tinatawag ko ang espiritong nagpapasakit sa taong ito. Pumasok ka sa katawan ng taong ito, igsak, igmak, igutom, Bupaktum nobis egusum deretarik taksak susum. Jesus danak dalam Diyos. Oh, ipitin mo. Sige, lakasan mo. Tapikitin mo lang yan, ha. Diyos Ama makapangyarihan tumangin Diyos Ama. Sa pangalan Diyos Ama sa tarong. Sige, ipitin mo. Lakasan mo ipit. Dalawang kamay, ha. Ganunin mo, ha. Lakasan mo ipit. Oh. Lakasan mo, Jonel. Lakasan mo ipit. Huwag kang matatakot. Ayan na, nakapasok na. Ideos, Gideos, Dedeos, Deus, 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 Sigusum Gabinet Deus, Potentatus Spiritus Deus in corpus meus. Oh, sige, lakasan mo, Janelle. Lakasan mo.
O sige, papagpag mo lahat. Buong katawan, huwag didilat. Papagpag mo, ganyan, Don Jonel. Tignan mo ako sa camera. Ganyan. Papagpag, buong katawan. Sige, papagpag mo. Pagpag. Yung kamay niya, yung kamay. Papikitin mo lang yan siya. Papagpagin buong katawan. Papagpagin. Buo, lahat. Lahat ng namamanhid sa katawan, pagpagin lahat. Pagkakataon niya na yan. Lahat. Sige. Sige, ubusin pagpag. Huwag mong padilatin ha. Pikit lang. Sa torori pa ito prutas patay mo sa lahat. Oh, lakasan mo. Ipit, Jonel. Lakasan mo, ipit mo dyan. Apilam ko. Eximan rao. Oh, sige, ipitin mo. Lakasan mo. Adam, maksadam, Adonai. Adam, Aradam, maksadam. Sige, paubos mo lahat, pagpag. Buong katawan, lahat ng manhid, papagpagin, tuloy lang, tuloy, pagpag, ubusin lahat. Lahat ng namamanhid. Mula ulo hanggang paa, pagpagin. Alalay, alalay, Jonel, alalay, hawak lang, wag mo munang ipitin, papagpag mo muna lahat. Oh, hawakan mo muna isang kamay lang yan nasa paa, tapos yung isang kamay mo, tulungan mo siya magpagpag. Yan, yan. Sige, tuloy lang, tuloy. Oh, wag mong bibitawan yan, Jonel, ha. Sige, tulungan mo siya magpagpag. Yan, buong katawan, mga braso, pagpagin lahat. Sa dibdib, balakang, ubusin lahat, pagpag. Tanungin mo nga si tatay, wag mo didilat ang mata, ha, wag ha. Tanungin mo nga siya kung gumagaan yung pakiramdam niya. Pakitanong. Wag mo nang banggitin yung pangalan. O, sige, tuloy mo lang. Tuloy mo. Ubusin. Ubusin, pagpag. Sige, lahat yan. Para lumayas lahat yan. Sige, ubusin, pagpag. Wag magdilat ha. Wag magdilat. Lahat, pagpagin mo. Buong likod. Lahat. Simula ulo hanggang paa. Tuloy-tuloy, pagpag. Oh, Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Hinihiling ko ang lahat. Oh, Jonel, ipitin mo uli. Isang kamay lang, Jonel. Ipitin mo. Oh, isa lang, isang kamay lang. Yung isa, itulong mo sa pagpag. Pagpagpag. Yan, sige. Yung isang kamay, ipitin mo malakas para madala yan.
Sige. Sige. Pitarka, arka, serka, martika, amator. Sige, ipit Junel. Lakasan mo. Tanungin mo nga uli kung gumana yung pakiramdam niya. Ha? Ano no? Ah, ayos. Sige. Tanungin mo nga kung namamanhid pa yung katawan niya. Tanungin mo. Gamanhid pa? Gamanhid pa? Nararamdaman niya na yung katawan niya. Tanungin mo. Pikit lang ha, pikit lang ha. O, sige, tanungin mo kung namamanhid pa. Gamanhid pa ba? Katawan niya, pikit lang, wag didilat. Lakasan mo, ipit. Ipit, lakas. Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, ibinababa ang kapangyarihan ng araw upang sunugin ang masamang espiritu sa katawan ng taong ito sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Yahweh. O, ipit, Junel. O, gumaan ang pakiramdam? Gumaan? Magaan. Tanungin mo, Junel, kung namamanhid pa yung katawan. Tanungin mo siya, paki. Ha? Sige, pagpagin. Ubusin pagpag. Pero gumagaan pakiramdam. Gumagaan pakiramdam. Ipitin mo. Gumagaan pakiramdam. Ha? Gumagaan pakiramdam. Tanungin mo. Gumagaan. Okay. Sino kayang gumagawa dyan? Tao o engkanto? O, ipitin mo. Ipitin mo, malakas. Tanungin mo kung masakit yan. Iniipit mo. Tanungin mo siya. Ha? O, yan. Nakapasok eh. Oo, nakapasok eh. Hindi naman yan sasakit eh. Nakapasok kasi. O, sige. Patanggal mo lahat. Ubusin mo tanggal lahat.
Sige, lahat, lahat. Pagpag, ganyan, no? Jonel, tingnan mo ko. Yung kamay, ganito ang gawin, no? Pag ganitoin mo siya, oh. Yan, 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 yan. Sige, tulungan mo. Yan, sige. Huwag mong padilatin yan. Yan, sige. Sige, yan, sige, yan. Shake mo, shake. Yan, lakasan. Yan. Tanggalin lahat yan, tanggalin, tanggalin. Ubusin, tanggal lahat yan. Ubusin, tanggal. Tapos yung nasa paa, Junel, ipitin mo. Lakasan mo ipit. Yan, lakasan mo. Para madala yan. Diyos mo, makapangyarihan sa tawag ko. Oh, sige, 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 sige. Lalayas kayo, lalayas kayo lahat dyan, ha. Ngayon din lalayas kayo, ha. Taas dalawang kamay, pataasin mo dalawang kamay. Taas. Taas, ganyan. Dalawang kamay, pataasin mo. Dalawang kamay. Taas, ganyan. Ganyan, tingnan mo ko. Taasin mo, ganyan, pataas. Dalawang kamay niya. O, yan. Yan. O, sige, sige, yan. Okay. Sige. Yan, lahat kayo lumayas. Lahat ng nanggagambala, lumayas dyan. Sa pangalan ni Jesus. O, tanungin mo kung gumagana yan, mga kamay. Tanungin mo. Okay, okay. Layas. O, bitawan mo na yan, Junel. Tanggalin mo yung sa paa. Oo, layas. Sige, baklas. Tanggal. Tanggal. O, padilatin mo na siya. Padilatin mo na sa tatay. O. Teka, dasalan ko lang, ha. Diyos mo, mga binabaklas ko ng lahat ng dasal. Diyos mo, Diyos mo, Diyos mo, Diyos mo,
Oh, kamusta pakiramdam, tatay? Kamusta pakiramdam? Gumaan ba? Gumaan pakiramdam? Pinawisan? Tanungin mo nga. Pinawisan siya? Oh, gumaan yung pakiramdam niya. Gumaan. Ay, salamat sa Diyos. Anong lugar niyo uli? Anong lugar niyo uli? Occidental? Ah, okay.